Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa videong ito ay may ituturo po ako sa inyo isa pong kaalaman para po matupad ang inyong mga hiling. Gamit lamang po ang pitong berdeng kandila, papel at ballpen. Yan lamang po ang inyong gagamitin. Pero bago tayo magsimula ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Sa karunungan pong ito mga kapatid ay hindi po tayo gagamit ng mga orasyon o mga mahiwagang salita upang makamit o matupad po ang ating kahilingan. Ito po ay isang simple ngunit epektibong paraan upang matupad po ang inyong hiling. Ito po ang mga kagamitan na inyong gagamitin sa pagsisimula po o pagsasagawa nito. Maghanda po kayo ng pitong berdeng kandila. Kung kayo po ay magtatanong kung pupwede po ba ang puting kandila, ay hindi po po pwede. Dapat po berdeng kandila sapagkat ito po ay sumisimbolo ng prosperity, money, luck. At ito pong kulay na ito ang dapat ninyong gamitin para po matupad ang inyong mga kahilingan. Kailangan nyo din po ng pitong kapirasong papel. Maliit lamang po na papel ang inyong gagamitin dito. Yung kayang isulat po ang inyong hiling. Ballpen na kulay blue. Huwag po kayong gumamit ng kulay pula o kulay black. Blue lang po ang inyong gagamitin. Ang kaparaanan pong ito mga kapatid ay dapat po ninyong simulan sa araw ng Biyernes. Kunin po ang inyong pitong pirasong papel. Isulat po sa tig-iisang pirasong papel ang inyong kahilingan. Maaari po na kayo ay hihiling lamang ng isang bagay o isang kahilingan. Sa pitong papel po ay isang kahilingan lamang ang inyong isusulat. O di kaya, maaari din po na pitong magkakaibang kahilingan po ang inyong isusulat sa tig-iisang papel. Subalit kung gagawin po ninyo ang ganitong proseso na pito po ang inyong hihilingin, ang mga bagay na matutupad po ay isa o dalawa lamang. Swertehan na po kung aabot sa tatlong kahilingan ang matutupad agad.
Subalit kung kayo ay hihiling lamang ng isang bagay, sigurado po ako na magkakatotoo po ang inyong kahilingan kung ganoon po ang inyong gagawin. Pagkatapos po ay kunin po ang inyong pitong pirasong berdeng kandila. Idikit po ang tig-iisang pirasong papel inyong pinagsulatan sa isang kandila. Isang pirasong papel sa isang kandila po. Idikit po ito ng paikot sa kandila at dapat po ang inyong pinagsulatan ay nakaharap po sa kandila. Maaari po kayong gumamit ng scotch tape upang hindi po malaglag ang papel na inyong idinikit doon po sa kandila. Pagkatapos nyo pong maidikit ang lahat ng papel sa pitong kandila, ay ilagay po ito sa inyong altar. Magdasal po ng isang Ama Namin, isang Abang Ginoong Maria, isang sumasampalataya. At sabihin po na sa pamamagitan po ng papel na ito ay matutupad ang aking mga kahilingan. Gagawin po ninyo ang ganitong proseso sa loob po ng pitong araw ng walang patlang. Dapat po ay sisimulan ninyo ito sa araw ng Biyernes at magtatapos po sa araw ng Huwebes. Pagkatapos po ng pitong araw na dadasalan ninyo ito, ay dalhin po ito sa pinakamalapit na simbahan. Pumunta po doon sa lugar na kanilang pinagtitirikan ng kandila. Sindihan po ang pitong kandila at hintayin na maubos po ito. Pagkatapos ay umuwi po agad. Hintayin po ang ilang araw o dalawang linggo at matutupad po ang inyong kahilingan na inyong isinulat sa papel. Dapat po ay sasamahan po ninyo ito ng pananalig at paniniwala na magkakatotoo po o ibibigay po sa inyo ng Diyos ang inyong mga kahilingan. Sana po ay makatulong sa inyo ang mabisang paraan na ito. Hanggang dito na lamang po ang aking video. God bless po.